Cagsawa Ruins, dito pa rin sa Cagsawa, Albay. Yan. So ito ko kayo dito mga lods. Ito na yung kampanaryo na lang natitira oh. Nung pumutok ang Mayon, natabunan yung buong simbahan. Ito na siya. Ito na yung mga natitira na lang. Kaya nga yung mga ruins ng simbahan. Marami talagang tao dito. So, mga ilang daang taon na kaya ang nakakalipas nun, yung talagang pagputok niya na yon.
Okay na, auntie. Tago na.
Ha? Yan, tignan niyo mga lods, oh. Talagang bato-bato na lang mga naiwan.
Tayo ko dito, picture kita.
Yan, sige.